Pagha-harvest ng palay na nasa putikan. Yun. <laughs> Ayan. Talagang maputik. So, nakikita nyo yung putik, lumubog sa putik. So, hello netizens! Welcome back ulit dito sa aking YouTube channel. So, for today's vlog ay ito na nga yung pang-anim na araw ng pagha-harvest ng palay na pinadapa ng Bagyong Kristine. So, talagang uh, mabusisi, mabusisi. <laughs> Talagang uh, napaka-challenging itong pagha-harvest ng palay ngayon dahil nga uh, lahat, halos lahat ng palay dito ay nakadapa talaga. So, yung iba ay lubog, lubog na rin sa putik at yung iba ay may mga tubig-tubig pa talaga kaya uh, mahirap. So, napaka-challenging ang pagha-harvest ng mga palay ngayon dahil nga sa Bagyong Kristine. So, sa mga uh, bagyo na dumaan, so Bagyong Kristine at Bagyong uh, Leon. Ito yung tinatawag na pagha-harvest ng palay sa putikan. <laughs> Lumubog talaga sa putik. Ay! So, pag doon nakaharap yung pag, pag so pag doon nakaharap yung pagkadapa ng palay, yun yung susundin. Pag doon naman nakaharap, so yun din yung susundin yung style ng pag-harvest. So, ganun. At kung paikot-ikot naman, syempre ikot-ikot ka rin. <laughs> So, nakakahilo talaga itong uh, palay na pinadapa <laughs> ng Bagyong Kristine. Ganon. Okay. Baka makarit yung kamay, kaya doble ingat din sa pag-harvest ng palay na pinadapa ng Bagyong Kristine. So, yan o. Oh, yung iba talaga lubog sa putik. Ito yung uh, talagang lubog sa putik. Yung pahirapan talaga dito. So, yon. So, pwede pa naman ito kasi nga talagang halos karamihan talaga ay uh, yung mga lubog-lubog na rin sa putik, yung mga nasa ilalim. So, okay pa naman. So, yung iba tum uh, tumubo na rin. Pero, kailangan na syempre pagtiyagaan.
So, blessings na rin naman kahit papaano. Ayan, oh. So, kailangan mo lang <laughs> so, kailangan mo lang talaga uh, pagtiyagaan to kasi wala ka nang magagawa kundi magtiyaga. Pasensya talaga. Grabe, oh. Tapos yung ano, kailangan i hiwalay yan para matuyo.